Kung ang ibang artista tahimik na lang, kung marami pipikit na lang pag may mali, si Carla Abellana, hindi takot. Hindi pa cute. Hindi nagpapaka-plastic, at ngayon, tinawag siyang the Queen of Call Out. Pero mga kagosip, alam niyo ba? Hindi ito title, ito ay laban. Hello mga kagosip. Mabuhay Philippines, Private Russia, Konnichiwa Japan. Welcome back sa channel kung saan ang katotohanan, tsismis at puso ay laging magkakasama sa iisang dramatic universe. Today, pag-uusapan natin ang isang aktres na hindi lang maganda, may tapang, may boses, may paninindigan, Carla Abellana, Kapuso star, leading lady, at ngayon queen ng mga matitinding call-outs sa social media. Pero teka, bakit siya pinupuri? Bakit din siya binabash, at bakit parang lalo lang siyang minamahal ng fans dahil dito? Let's dig deep. Let's get emotional, at alamin kung bakit ang katahimikan minsan ay mas malakas pag binasag mo. Sa mundo ng showbiz, sanay tayo sa mga artista na safe, polite, and always smiling kahit may nangyayaring mali, pero si Carla, hindi siya ganon. Nag-umpisa lahat nung napansin ng netizens, "Uy, si Carla, hindi pala tahimik sa mga national issues. Water supply crisis, boom. Call out, Wi-Fi service problems, taray, call out ulit, billing discrepancies at unfair services." Hindi siya nagpatumpik-tumpik, at hindi yung papatweet lang ha, diretso. Diretsa. Diin, kaya naman the internet crowned her Queen of Call Out, at guess what, hindi siya nasaktan, natawa pa siya. "Filipinos are so creative," sabi niya, "medyo flattered nga ako." Ganyan siya, confident, calm, pero matapang, hindi pala siya yung palaban all the time. Carla said, "Tahimik ako. Hindi ako nakikialam unless apektado ako." And that's the most human thing ever. Lahat tayo ganun, 'di ba? Tahimik, pero kapag tinamaan ka, sumasabog ang boses mo. At kay Carla, hindi lang boses yun, boses ng mga taong napapagod, naagrabyado, naghahanap ng hustisya. May mga netizens na sobrang hanga, "Salamat Carla, may artista pang may malasakit." May iba namang nagagalit, "Pakialamera. Influencer na political ngayon?" But Carla, steady. Calm. Prepared, sabi niya, "I know not everyone will agree. I accept backlash." Mga kagosip, sa mundong puno ng cancel culture, na ang daming takot magsalita, iba ang tapang niya, at dito, humanga lalo mga fans, kasi hindi niya ginagawa para sumikat, ginagawa niya kasi tama lang. Maraming nagsasabi, nepo baby daw siya. Pero sumagot siya with fire, "Whatever I have now, I worked hard for it, wala pong ibinigay sa akin.
Then the bigger moment, ang issue ng corruption, yung viral na stack of money sa Senate hearing, hindi niya kinaya, naglabas siya ng galit, disappointment, at sakit. "I'm an obedient taxpayer, it's hard not to be angry, dapat may makulong." Boom, hindi yan scripted drama, hindi yan teleserye, real emotion. Real frustration. Real courage, at nung tinanong siya kung papasok ba siya sa politics, tempting pero hindi. Have integrity, ayoko pumasok for the wrong reasons. Mga kagosip, hindi niya kailangan ng posisyon para tumindig, tindig na siya. Ngayon, ang tanong, bakit ang daming inspired kay Carla? Simple. Kasi sa panahon ngayon, mas madalas tahimik ang may alam, pero siya, nagsasalita, kahit may risk. And fans feel hope. Hope na may artista pang hindi lang maganda, kundi may puso, may paninindigan, may boses para sa bayan, at gusto niya, simple prayer, may managot. Hindi para sa like, hindi para sa trending, pero para sa hustisya. Mga kagosip, tandaan nyo to, ang tunay na queen hindi yung laging naka-crown, yung handang tumayo kahit mag-isa, yung hindi natatakot sa tama, yung kaya magsabi ng "Enough." Kaya sa mga tulad ni Carla Abellana, we see you, we hear you, and we feel the fire. If you're inspired, comment below #StandWithCarla at lagi nating tandaan, sa mundong puno ng katahimikan, ang katotohanan, hindi dapat manahimik. Like, subscribe, at stay tuned, dahil dito sa channel na to, hindi natatapos ang drama, tunay ang puso.